Bali, yung ganito nyo, um, tawag dito, whistle bomb, no?
Diesel bomb.
Magkano isa niyan?
five lang po.
five pesos. Pero dati naabutan ko yan, dos lang yan eh, no? five pesos. Tapos yung mga luces nyo,
twenty-five.
twenty-five. Bali, ten pieces yan, no?
ten pieces.
twenty-five lang. Ito yung mga paputok nila, napakadami, oh. Ito yung mga sawa, oh.
five thousand lang po ba?
Ah, three five. Tapos pinakamaliit, two hundred. two hundred din. Okay, kamusta mga boss? Araw ng Huwebes, December twelve. Papunta tayo ng Bocaue, Bulacan. Tignan natin kung ano eksena doon kapag kagabi. Samahan niyo ako mga boss. Andito na ako sa May Kawayan. Grabe, sobrang traffic dito sa ano, Marilao. Ayun oh. Daming truck. Ikot muna tayo ng Philippine Arena. Tignan natin kung ano eksena doon. Marami rin tumatambay dito mga boss, yung mga may sasakyan. May food park kasi dito pagkagabi, ayan oh. Kaliwat kanan din. Ayun sa kabila. Tsaka mahaba yung ano dito, parking. Yung iba nga ano eh, nagpi-picnic sila, nakikita ko. Magpa-park lang sa gilid. Ayan oh. Food park. Kaya lang ano na, konti na yung tao eh. Mag-uwian na. Dito naman sa tulay, marami rin nakatambay dito. Mga nakamotor, ayan, mga magsyota, no. Dito sila tumatambay. Mga kabataan. Dito na tayo sa ano, Philippine Arena. Pag umaga, marami nagbabike dito. Um, pagka papasok kayo ng Philippine Arena nang nakabike, kailangan may helmet kayo. Hindi kayo papapasukin pag walang helmet.
Pagka diniretso nyo to, Santa Maria. Malapit kila ano, no? Boss Bebot, shoutout sa'yo. Taga Santa Maria. Turo ko sa inyo yung ano, bilihan ng mga hayop tuwing Biyernes ng umaga. Madalas ako mag-vlog dati dito eh. Every Friday mga boss, may tiyanggian ng mga hayop dito. Kung naghahanap kayo ng mga alaga, aso, pusa, manok, lahat ng klase, ibon, dito sa Bocaue. Ayan o, pagbaba nyo dito sa flyover, may kanto dito, P. Lazaro Street. Dito sa baba. Sakto pala bukas Friday, may tiyanggi dyan. Yan, ganito yung eksena dito pagka gabi. Bali, barangay ano to, Biñang Second, Bocaue, Bulacan. Ayan. Dito ako madalas mag-vlog. May mga ano dyan, mga nagtitinda ng iba't ibang klaseng hayop mga boss. Hanggang dun, papasok, hanggang dulo. Kaya lang, di na tayo bababa, madilim. Puntahan na lang natin yung bilihan ng mga paputok. Sakto, mag New Year na eh. Tanungin natin kung magkano yung presyo ng mga paputok ngayon. Parang medyo matumal pa. Wala pang namimili ng mga paputok eh. Oh. Karamihan pala ng tindahan ng paputok dito, sarado pa mga boss. Nasanay kasi ako pagka ano eh. Pagka pag New Year, bukas na yan, twenty-four hours. Wala, sarado pa oh. Walang katao-tao. Dito may bukas oh. Ito maganda to oh. Bibili nga ako ng ganito sa New Year. Yung ganito magkano to? Maganda to eh, no? Ito yung sumasabog sa ere eh, no?
Nine nine
nine fifty. Ilan yan? Ilang shots yan?
twenty-five po.
twenty-five lang. Mahal din, no? nine hundred fifty. May pusa sa loob, oh. Sarap ng tulog. <laughs> Ayan. Dami nilang paputok dito. Ayun, maganda oh. No? Sawa? Yan ba yung sawa?
Oo.
Pero karamihan parang ano na, no? Made in China na, no? Wala na kayo nung ano, dito talaga sa Bocaue. Made in Bocaue.
Meron.
Meron pa rin naman. Malaman niyo yun sa balot eh, no? Ito parang dito to eh, no? Yung mga ganyan yung balot. Made in Bocaue. Pero pagka yung mga ganito, China na to eh, no? Ah, tumaas ba mga paputok ngayon?
May tumaas, merong mababa.
Sabi sa kabila, ano eh, ang tumaas daw yung mga sumasabog. Pero yung mga pailaw, ganun pa rin presyo, hindi tumaas. Bali, yung ganito nyo, um, tawag dito, whistle bomb, no?
Diesel bomb.
Magkano isa niyan?
five lang po.
five pesos. Pero dati naabutan ko yan, dos lang yan eh, no?
Dos.
five pesos. Tapos yung mga luces nyo,
twenty-five.
twenty-five, bali ten pieces yan, no?
ten pieces.
twenty-five lang. Mas maganda mga boss, mamili na kayo ngayon, no? Habang maaga pa. Wala pa ganong namimili. Ito yung mga paputok nila, napakadami, oh. Ano yan boss? Lahat, lahat ng paninda nyo mga ano? Galing China?
Meron galing China, meron gawa dito sa atin.
Oo. Ito ata, mga Roman candle, dito sa atin yan eh, no?
sixty po.
sixty pesos. Ilang piraso to? ten?
ten pieces.
ten pieces.
Bali sa isang isa yan.
Sa isang isa. Ito madalas kong binibili.
Mga Judas belt natin imported.
Ito mga imported to eh, no? Pero kung bibili kayo ng mga Judas belt, mas maganda yung ganito mga boss. Kasi yung ganyan, sumasabog talaga lahat. Hindi gaya nung ano, five star. Kasi yun, ano yun eh. Pag sumabog, madadami yung iba eh. Sayang lang, di ba? Pagka ganito kasi mabilis yung ano niya, yung mitsa niya, talagang sasabog lahat.
Oh, dire-diretso.
Dire-diretso. Parang Armalite, no? Ilang shots to?
three thousand.
three thousand. Magkano yung three thousand?
three thousand natin.
three thousand shots.
two two.
two two. Yan, medyo matagal-tagal na yan, no? Sakto, pang alas dose yan. Ito, gusto kong matry ito eh. Magkano sa inyo to?
thirty-six shots, three thousand.
three thousand. thirty-six shots. Bali ano yan? Mga ilang minuto kaya yan?
two seconds per hole po eh.
Ah,
Seconds. Mga thirty, forty seconds.
forty seconds lang yun. Saglit lang rin eh, no? Ito pinakamaliit nyo.
Oo, three fifty.
Mag three fifty. forty-eight shots.
Ito, one, two.
Ito, tig one two.
sixteen shots na tayo.
sixteen shots. Yan.
Ilan ba pinakamarami? Yung kanina yung tinanong ko.
Yan, twenty-five shots.
twenty-five shots po yun.
Pero malaki, no?
Bombshell na siya.
Ah, bombshell na siya. Ito yung madalas na pinapalipad pagka sa ano, no?
O, pang, uh, pang mangowa. Pang mowa.
Pang M O A, no?
Pang mga
Yan, pang M O A. Di ba minsan nagkakaroon ng ano niyan, parang ano, competition, no?
ah, competition.
Sa M O A, ayan, no? Magkano ulit to?
eight five po.
Bali, eight thousand five hundred to mga boss. Napakalaki naman, no? Ito yung sinasabi ko sa inyo mga boss. Yan. Bumibili kasi ako dati niyan, nangyayari ano eh, nagiging kumakalat lang. Tsaka mabagal yung sabog, hindi mabilis. Ito pa yung iba nilang mga ano, fountain. Sa mga fountain, magkano pinakamura?
Meron po tayong, ito, meron po tayong
Ah, ito, oh.
twenty, twenty-five. Mga gawa sa atin.
Pinakamura mga boss, twenty, twenty-five.
twenty-five.
Yan. Alam ko may mas maliit pa dyan eh, no?
Ito po, yung batibot po.
Batibat yun.
Yung matibot, ayan.
Dahil
Ito yung pinakamaliit.
Ito po yung mga gawa po namin.
Ito yung mga sawa, oh.
five thousand yung baba. five, three five po.
Ah, three five. Tapos pinakamaliit, two hundred.
two hundred.
two hundred din. Yan, oh. Ito, made in Bocaue ito, no? Tapos ito naman yung ano, malaking fountain. Magkano yung ganito?
nine hundred.
nine hundred to. Mas mahal talaga yung mga ano, no? Yung mga lumilipad, no? Yan. Ano pa ba mga mabentang paputok dyan? Yung madalas sinahanap ng mga customer.
Losses lang talaga. Losses.
Losses lang talaga.
Fireworks. Fountain, ganun.
Ito malaking losses to, boss, ah.
Oh.
Ay, ilaw po yun.
three fifty lang yan.
Magkano yung ganyan? Ito sigurado matagal to, no?
Oh, oh, almost three minutes.
Ah, three minutes. Pwede pala pang sindi to, no? Halimbawa magsisindi ka ng mga maraming kwitis, no?
Ah.
Pwede pala to. Ganon ginagawa ko eh. Yung maliit na lusis. Kaya mga boss, three fifty. Ito pa yung ibang mga pailaw nila.
Fountain na pure crackling.
Magkano yung ganyan?
one thousand.
one K. Malaki na. Tapos ito ano to?
Teeny weeny, yung trumpil yung hinahawakan niya. Yung iba pinapako, meron tayong hinahawakan yan, hinahawakan yan.
Ah, hina. Yung dati yung pinapako pa sa puno eh, no?
Oh, meron tayo nun. Meron, meron din po.
Meron pa rin nun.
Super.
Ito yung mga classic na paputok eh, no? Meron pa bang ano ngayon? Bawang?
Meron po, kaso junior bawang na lang tayo ngayon.
Junior bawang na. Bawal na yung ano yun, no?
Bawal na yung malalakas.
Sa ganito, itong maliit, magkano?
twenty-five.
twenty-five sa malaki.
Tapos thirty-five.
thirty-five.
Tapos meron tayong giant din.
Giant.
Yung naka, mahaba po na yun. Mahaba. May kulay pink, may orange, may blue, green.
Ito maganda tong Giant to. Magkano to?
one hundred lang po.
Tumutunog na rin to eh, no? Habang umiikot. Ayun mga boss, no, maraming magandang paputok dito sa ano, Global, no? Global Fireworks. Tsaka medyo mura pa ngayon, no?
Oo.
Kasi pagka ano, nagkakaubusan din eh, no?
Tumagal tataas na. Oo.
Kaya habang maaga mga boss, sa mga nagbabalak bumili, bumili na kayo, no? Karamihan ng tindahan dito sarado pa, boss, no? Buti bukas kayo.
twenty-four hours na po kami.
Yung iba hindi pa eh, no? Siguro after Christmas, tsaka sila mag-ano, uh, twenty-four hours. Ayan, bigyan natin sila ng sticker, no? Ayan, boss, oh.
Thank you.
Thank you, thank you.
Halina kayo dito. Dito na pinakamura sa Barangay Turo.
Traffic pa din, no? Kanina pa yan, ah. Hanggang Marilao, traffic. Ang lalaki kasi ng truck, oh. Buti na lang, nakabike tayo. Hindi mahirap sumingit. Dito na ako sa Marilao, dito sa Lias. Bili muna tayo ng siopaw.
Yes, sir, good pa po.
Bola-bola, ate. Yan, thirty-five pesos. Saka asado. Sarap ba, sir?
Hmm.
Panalo, no?
Panalo, sir, panalo.
<laughs> Yan, pagka nadadaan ako dito sa Marilao, eh, huminto talaga ako dito. Parang dati twenty-five lang yan, te, di ba? Tumaas na, no?
Ito, Beo.
Tumaas siya ng sampu. Dalawa, ate, bola-bola. Ang laki ng palaman.
Hmm. Panalo yan, sir. Punong-puno.
Solid. So, ayun mga boss, no? Nakita na natin ang eksena sa Bocaue kapag gagabi. Nakapasyal pa tayo sa bilihan ng mga paputok. Pauwi na rin ako mga boss. Dito ko lang tatapusin tong video na to. Maraming salamat sa pagsama. Kita-kits na lang ulit tayo sa susunod na video. Mambon. Time check. twelve fifteen.